Hello, sir.
Ito, boss.
Sir, pwede magtanong? Hinahanap ko kasi yung customer ko, yung pambuena mano ko pa mo.
Sino yan?
Jonathan Galang.
Jonathan Galang ko? Hindi ko alam yan. Ayun, taga dito.
Jonathan Galang, sir. May kilala kayo?
Wala pa pong galang dito.
Pam pambuena mano kong customer yun eh.
Alam ko po. Anong purok daw?
Siyete.
Ah, doon ba yung shelter? Sa pinakadulo pa, lagpas court pa.
Ah, oras na kasi ako, sir. Pwede akong mahingi pagkain, sir? Nagugutom na kasi ako eh.
Mm.
Okay lang. Sir, balot ko na lang, sir. Para ano? Balot ko na lang. Kahit may Shanghai kayo, sir? May Shanghai?
Wala.
Wala. Pirito, sir, meron? Pirito. Meron. Sige, kunin ko yung pampirito ko, sir. Ha? Wait lang.
Oh, hell no!
Dito na lang, sir. Pirito. Dito na lang po yung pirito. No? Po. Ay, nakakaya naman po, no? Pasok na ako, no? Hello po. Happy Fiesta. Hi. Ganda nila, oh. Happy Fiesta po.
Happy test.
Hello po. Dito na lang po yung pirito.
Pagdamutan mo na yung bibigay ko sa inyo.
Ah, po.
Konti lang po kasi namin, no?
Opo, okay lang po.
Pero taos puso namin binibigay.
Sige po. Ay, salamat po. Maraming salamat po. Thank you po, no?
Sa pagmamaneho ninyo.
Opo. Dito na lang yung pirito, sir. Kahit ano lang.
Ito, Pirito daw. Meron naman po.
Thank you, ah. Salamat. Wait na lang po ako dito. Hindi kayo artista? Hindi. Ang ganda nila, oh. Ganda niya, no? Bossing. Kumusta buhay-buhay?
Tamba lang.
Ano silang pamilya dito? Anong apelyido?
Oliver.
Ha?
Bautista.
Bautista? Oh. Bait, no? Mainit-init po. Miles.
Kasi dinideliver mo ya.
Pa?
Ayaw niyo po mag-chat kuya?
Dinideliver.
Alin?
Dinideliver.
Nandyan. Nasa likod. Ayun, oh. Grabe, nakakaya naman, sir. Thank you, ha. Bautista kayo dito, sir? Okay, thank you. Salamat po. Uy, oh, perito.
Eh, baka parang ano.
Thank you po. Salamat. Happy Fiesta. Next year naman.
Sir, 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 yung ulo ng ano, yung, yung ulo ng
Oh. Ulo ng baboy? Sige, pang ano na lang po yan. Pang sinampalukan niyo na lang, no? Thank you po.
Kapal ng mukha mo!